Panggatas at pang-diaper man lang, yan po ang hiling ng mga magulang ng batang lumobo ang tiyan sa Zamboanga del Sur. May sakit kasi sa bituka ang bata na hindi na raw kayang gamutin. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Butot balat pero parang lobo ang tiyan ng isang bata mula Digo, Zamboanga del Sur. Ang dahilan daw, komplikasyon sa bituka. Tila puputok na sa laki ang tiyan ng 5 taong gulang na si James. Sa sobrang payat din ng bata ay bumakat na ang kanyang mga buto sa katawan. Si James, ipinanganak na may problema na sa bituka. At pagtuntong niya ng 3 taong gulang, dito na tuluyang lumobo ang kanyang tiyan.
Ning adto mi og hospital, dili naman mo opera ang doktor tungod kay di daw kaya sa bata ang iyang operasyon tungod kay niwang kaayo siya, daghan kay kulang ang iyang lawas.
Kaya kahit mahirap para kay July na tanggapin na hindi na maaaring gamutin ang kanyang anak, wala raw siyang magawa kundi manalig at magpakatatag.
Gyud karon sa akong anak, magsige siya padukdok sa iyang tiyan tungod kay sakit kaayo ang tiyan. Gusto niya perminting dukdokon kay nindot daw paminawon. Mao nang masige siya padukdok, magsakit iyang tiyan kay tagdugay man kay siya makalibang. 1 week or 2 weeks or 3 weeks siya makalibang.
Hindi na nakapagtrabaho si Julaini dahil siya ang nag-aalaga kay James at sa isa pa niyang anak na nag-aaral. Panunungkit naman ang niyog ang hanap buhay ng kanyang mister. Pero hindi raw sasapat ang kinikita. Kaya humihingi po sila ng inyong tulong para sa pagkain, mga gatas, diaper at vitamins ni James.
Kanang sakit kayo usa ka ginikanan nga makita namo ang among anak nga nagaingana siya. Ang sitwasyon karon sa bata, dili na siya makatindog, dili siya makalakaw, dili pud kay siya makapungko tungod sa puno na kayo ang iyang tiyan og tubig. Manawagan mi sa publiko nga unta matabangan mi sa sitwasyon sa among anak karon nga perti kalisod jud ang iyang gibati.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.